Nakakain ka na ba ng breakfast sa gabi? Or gabi na tapos nag-breakfast ka pa? Or ewan ko, naguluhan din ako. <laughs> Kung hindi pa, tara samahan niyo ako. Off day mo? Tara, gala tayo. six thirty na nga pala ng gabi nang maisipan kong umalis at maghanap ng makakain. Off day ko nga pala ngayon kaya naisipan kong pumunta sa restaurant na to kung saan naman nagsiserve sila ng mga pagkain na hindi lang pang umaga, kundi pang sports pa. Pagkapasok ko nga ng restaurant, ay napansin ko na hindi naman sila masyadong busy. Kaya sinabihan na lang ako ng staff na umupo na lang daw ako kahit saan. Dahil feeling entitled ako, sa pang-apatan ako umupo. Pero syempre sa normal days na busy sila, i-assist naman kayo depende kung ilan kayo para naman ma-maximize nila yung space. Self-service nga pala ang pag-order dito. Kaya kahit magkakulani yung kilikili mo, sa kakataas mo ng kamay, ay sasabihan ka lang nila na sa counter ka mag-order. Kaya naman pumunta na ako sa counter para mag-order. Nag-order nga pala ako ng kanilang famous banana shake. At para naman sa main course, in-order ko yung kanilang all-star plate.
Sana all.
After mo nga mag-order, ay dito ka na rin magbabayad. Tapos nga yan, ay bumalik na ako sa table ko. Then naghintay na lang akong iserve nila yung in-order ko. Nakalagay na nga pala sa table yung mga condiments na kailangan mo. Maya-maya nga lang ay dumating na yung milkshake na banana. Ano daw? Yung banana milkshake na in-order ko. eight dollars and ninety cents nga pala siya. Medyo may kamahalan, so tikman na natin. So banana milkshake nga siya na may whipped cream, chocolate syrup, and top with parang biscuit yung nasa ibabaw. Ito nga pala yung interior ng dining nila. Bali, American theme restaurant yung peg nila. Ito yung mga usual style ng mga restaurant sa U S.
A few moments later.
Maya-maya nga dumating na yung main course na in-order ko. So ito yung all-star plate, thirteen dollars and fifty cents ang price niya. Meron siyang beans, sausage, bacon, mushroom, potato, scrambled egg, sauteed tomato, and a choice of French toast or garlic toast. So French toast nga yung in-order ko. Kung mahilig ka talaga sa breakfast, talagang mae-enjoy mo tong meal na to. Open nga pala sila twenty-four hours, kaya naman kahit anong oras ka mag-almusal ay pwedeng pwede. Natapos na nga pala ang laban, kaya it's time to shine. For me, na-enjoy ko siya kasi mahilig ako sa mga breakfast food. Although yung banana milkshake, I have to be honest, uh, medyo pricey siya. Banana yung taste niya, pero wala naman siyang something very special. So siguro next time, ibang drinks naman yung orderin ko. Located ang restaurant na to sa May Serangoon, mga ten to fifteen minutes walk from Nex Mall. Open sila twenty-four hours. At ang name ng restaurant na to ay Joji's Diner. Overall experience, eight out of ten. Enjoy ko yung food, pero feeling ko medyo pricey yung drinks nila. Mas okay sana kung mas marami silang selections ng milkshake. Pero when it comes to food selections naman or menu, marami naman silang ino-offer na mga breakfast items. And yung servings good for two to three persons na rin. Kaya naman sa susunod na mag-crave kayo or feel nyong kumain ng agahan, ano pang hinihintay nyo? Off day mo? Tara, gala tayo! Follow for more!